Guys, naglalakad ako ngayon papunta sa baybay. Ah, kasi nga sasama ko ngayon kay Tong mag ano, magpandaw ng lambat niya na pangalimasag. Yan, baha dito sa amin guys. Oh. Yan. Grabe pa rin yung ulan dito sa amin. Mag isang linggo na. Tara, punta tayo sa baybay. Yan guys, dito na tayo sa baybay. Yan. <laughs> Nagdala tayo ng payong. <laughs> Para di mabasa yung cellphone natin. Yan, sasama tayo kay Tong mag ano, magpandaw ng lambat niya na pang alimasag. Tapos yung bangka ko yung gagamitin natin. Yan, para malaki-laki. Kasi nga medyo maalon pa ng konti. Grabe pa rin ulan dito guys. Yan, dito na ako sa baybay. Ayun. Yung bangka natin guys, dalawa. Medyo kalmada na rin ngayon, no? Uh, hindi na gaano kalakas dito sa tabi, pero sa laot malakas pa rin. Yun na sila tong guys, oh. Yan guys, papunta na kami sa spot kung saan inaryan itong yung lambat. Yan.
Dati rin, payo din ang palayaw.
Oo nga.
Ayun.
Magtitikin-tikin na lang tayo kasi malapit lang din naman. Mapapansin nyo guys, oh. Yung laot, grabe pa rin ka, ano, madilim pa rin. Tapos yung ulan, oh, magdamag pa rin yung ulan. Oh, pwede na yan. Guys, yan ang plug nitong. Sana makarami na naman huli tong nangalimasag tong, no. Unang hila. Yan, bali yung unang lambat nito. Matang otso.
Oh, bigat doon.
Oh, matang otso.
Oh, panisan pa wa.
Ano yan tong?
Panisan. Oh, tagal na.
Wow. Yan guys, talakitok.
Tagal na.
Halos magdamag pa rin yung ulan dito sa amin guys. Ayan, meron na.
Tagal na.
Wow.
Sabi wala.
Puti yan.
Tanda na ulan tuwa, karami tuwa.
<laughs> Ang lakas na ng ulan guys. Sige lang, ganyan lang talaga tong.
Ay.
Kasama sa ano yan.
Santa.
Kasama sa hanap buhay yan.
Oo, sakit Mo.
Yun, sapsap.
Kalma.
Yun, talakitok. Hindi masiro sa talakitok dito ano.
Hindi.
Yan. Ano yung isda yan tong? Amurok. Wow!
Bansay ni tama.
Torsilyo. <laughs> Hay.
Nagtama rin.
May tama rin? Okay pa yan. Yun.
Oh, para magpicture naman.
Ayos. Wala rin masyadong kalatong. Yan pa tong.
Sunog.
Uy, sunog.
Buhaya.
Sunog ah.
Apa pala daw datar siga.
Kalma na. Yun. Ano yan tong?
Adas.
Kamadas.
Lima.
Oo.
Hmm, paling ang kulang pa.
Yun.
Adas pa rin, sipit. Ano gun? Lambat ni taros.
Ayun. Buhay pa, buhay pa.
Oh, ito. Kung gumagalaw pa.
Ayan. Buhay pa yung isda tong oh.
Hmm. Wala na.
Oh, lambat.
Ah, lagong. Kabula mo.
Yun. Ano ito? Ah, talakitok. Huli kahit walang pataw. Ito na guys yung ano. Lilambat nitong nahinila yung walang pataw.
Ang taris, oh, malap sa isa. Oh.
Wow. Uy, alimasag. Ha, ang laki.
Isa.
Awa, alisin mo yung bugsay, wa.
Hmm, ganyan na rin. Ya.
Oo. Uy, bulang tong. Bulang. Nakita mo?
Oh.
<laughs> Laki na lapu-lapu na huli.
Bulang bulang.
Ayun oh. Sa may kulapo. Datong, ah, angatin mo tong.
Wow, laki.
Wow. Datang, tanggalin mo tong, tanggalin mo.
Laki ng lapo-lapo.
Buhay pa yata.
Wow. Okay pa tong?
Hmm, buhay pa. Mukha
Ay, buhay pa. <laughs> Kalahating kilo.
Dan darantang kan.
Ah, hindi siya nakapalag.
Puti ang karlangang.
Oh. Huli.
Akon ron. Panadi mo ron. Kagabi.
Huli ka. Wow. Diyan mo ilagay sa unahan tong. Pakita mo dito tong, pakita mo. Ah, <laughs> sige.
Ta.
Oh.
Buhay pa oh.
Nakadali.
Buhay pa. Panisan pala.
Ayun. Madas tong.
Pero saya. Para na dito.
Oh.
Ubus dito.
Ayun. <laughs>
<laughs> Hindi pa. Panisa. Pero, pero pada sa liwa ng baliwa.
Nang
Hmm. Wala pa, wala pa.
Lima ito. Bawas ko ng kagat.
Yan, nalimasag.
Uy, oro.
Uy, wasak.
duyong.
Kinkulungan na.
Meron talaga ako.
Ayun, tong, tong, alimasag. <laughs> Oh.
Meron kagat. Meron sibit.
Isda.
<laughs> Wala na sibit. Oh, ikaw.
Hmm. Iwan ka.
<laughs> Betul, betul.
Yan pa.
Ano yun?
Madas.
Sales, nahulog.
Oh. Yan pa, kulapo.
Ayun.
<laughs> Uy, may tayong pa.
Kasama. Eh. Sinawa.
Uy.
Pagroya na bola. Wala na.
Meron pa yan dyan sa unahan. Huwag kang mawala ng pag-asa.
Meron pa yan, no?
Hmm. Nakatatlong alimasag ka na. I love you.
<laughs>
<laughs>
Nagroya rin sa kapon. Kapon, ang ganda-ganda pa. Pagbatak ko pa lang, diyan kagat, di ba? Ngayon, wala na. Anong nangyari kaya mo?
Magalakas na naman itong, oh.
Ha?
Malakas na naman ang alon.
Mamaya.
Are-are nga na.
Nangyari ko yata sa sa Marapod. Ito po sa nangyari yata yung dami likot doon sa pagkaibas.
Saan?
Hmm?
Ang dami talaga doon.
Takot ako dyan.
Pirit talaga yan sa rikot. Yan, tong. Yan, alimasag tong, alimasag. Yon!
Ah, meron din pala dito.
O, dito na pala dapat tong. Abante ka naman doon. Adjust ka na.
Ano? Pati yan. Pero walang kagat.
Mawalang kagat, ano?
Bawasan. Bawasan kagat nila. Yan naman tol.
Ayun pa, ayun pa, ayun pa. <laughs> Alimasag, guys. Yon! Datok. Ah, mga babae, oh.
Yung dyan matataba, di ba?
Oo, oh.
Tataba yan. Dito.
Ayun pa. Uy, isda. Aluman. One spot. Laki, oh.
Magagat, oy.
Ta.
Oh.
Dalawa.
Dalawa, may danggit pa.
Tumbol dyan magagat, oy.
Yung mga nahuli ay
Nagalabas kasi mga bangka dyan, pangyari ko dyan.
ayan pa, nasa baba. Tapos nandito yung iba. Ayan, kunti lang yung huli ngayon itong guys.
Aris mo yung isdaan.
Pero may pangulam na rin.
Pauli na isang malaki.
Oh. <laughs> Hindi na rin lugi guys. Nakadali ng isang malaki. Wow, luba. <laughs>
Gulayan to.
Ang daming bal karelan.
Ano yun tayo? Gugulayan yan?
Hmm.
O binta? Binta na lang.
Oh.
Sayang pa yan, pambigas-bigas pa.
Paano kaya itong bita to?
Binta yan, tag one hundred ang kilo niyan.
Buhay po!
Oo, oh, buhay talaga yan.
Taraw ang paling.
Sagwan, sagwan.
Yun guys, pauwi na kami.
Sagwan, sagwan.
So maraming maraming salamat guys sa walang sawang suporta nyo sa panonood natin mga video.
Oh, sagwan, sagwan.
Hindi pa tayo makapalaot guys kasi nga malakas pa rin ang habagat sa labas.
Oh.
Kaya sama lang muna tayo kay Tong, basi, baka sa mga susunod na araw makalaot na rin tayo pag lipas na ng bagyo. Ang problema nga, may bagyo na naman ang papasok guys.
Palubog. Hindi na yan, di ba?
So mag- mag-iingat po tayong lahat guys, uh, lalo na ngayon baha at ulan.
Sunod-sunod, di ba?
So yun lang guys, at see you again. Maraming maraming salamat and God bless you all.
Bye-bye. Bye-bye.